Ikaw ang siyang haligi at pader ng aming buhay, ang nagpatibay ng pundasyon ng ating tahanan. Walang ibang nais kundi ang kabutihan lamang, makitang masaya ang kanyang mga anak, buo na ang salitang pagmamahalan. Pa, palagi kang gabay, kahit saan man kami mapunta, hindi bumibitaw, hindi napapagod sa lahat ng bagay. Maraming salamat po dahil sa'yo naging matibay ang aking puso. Hindi ko man sabihin ng harapan na ikaw ay aking mahal. Lahat ng paghihirap at sakripisyo ginawa mo, tiniis ang malayo sa pamilya para kami ay mapag-aral. Sa kabila ng lungkot, hindi mo pinakita na ikaw ay lumuluha. Salamat sa lahat, walang salitang makakatumbas ng iyong pagmamahal. At kung sa susunod na buhay man, ikaw pa rin ang pipiliin kong maging ama. Mula sa aking pagkabata, gabay mo ang siyang diwa sa puso at isipan, amang mapagmahal, aruga at kalinga, ang sa amin ay ibinigay, buong katapatan, ang iyong mga paghihirap para kami ay maiahon sa buhay at kahirapan. Ang bawat sakripisyo, alam namin ang halaga at may katumbasan. Sa iyong mga pangaral, aking dadalhin hanggang sa pagtanda. Salamat, Papa, sa pag-ibig na tunay at pagmamahal, ang bawat pagpapahalaga, tunay at buhay. Kaming iyong anak, nagmamahal sa iyo kahit hindi namin maiparamdam. Ngayon, ikaw ay matanda na, batid kong nanghihina. Sumasagi sa isip ko, paano kapag ika'y nawala? Hindi ko maiwasan ang magsisi sa lahat ng aking nagawang kamalian. Hindi man ako ang pinakamabuting anak sa lupa, akin namang ihahanda ang tula at tugma.